Yun mga amigo, ito pala yung narito kami ngayon sa isang bangka bagong dating galing laot. Kararating nila. Ito ay ano pa, hindi pa talaga dapat iuwi at may yelo pa. Kaso lang uh, may masama ng panahon na paparating. Kaya sila ay mabidalaang. Pero mo ano daw, uh, mamaya alamin natin kung ilan ang huli. Basta ang pag-aalam ko, puno yung isang budiga. Punong-puno, saktong-sakto lang mayiluhan. Yan, kasamahan pala ito ng bangka ni Nani. Mas mabuka pala ito kaysa doon sa di bago, doon sa hindi pa na, doon sa ginagawa. Mas maluang pala ito. Ayan, laki, laki ng buka. Ayan oh. Yung unahan, mataas pati yung unahan oh. Mataas ang unahan. Yun. Yan ang kagandahan dito mga amigo, may mga ganito na sila. Sa akin kasi hindi ari, gawa ng yung bangka ko ay maliit, walang paglalagyan, wala nang pisto. Kaya palo-palo lang. Saka hindi naman gaanong marami yung yelo na inaano ron, na dinudurog. Yan, kalaki. Kaluang pala nito. Ngayon lang ako nakaakyat dito mga amigo, sa bangkang ito. Ayun oh. Lapad pati ng ulian. Ito oh. Para, kasuyo, para na nasa bahay. Sa lapad. Oy. Sige, kape lang.
Oh, ikaw naman.
Ha? Ay, si. Huwag kang magwala dyan, kasuyo.
Pasilip mo yung pan mo.
Mm-mm. Madilim naman yata dyan sa ilalim.
Hindi, kitang-kita yan.
Mm-mm. Yung biit. Biit pala mga kanin ito.
Bitin yan, bitin.
Ah, bitin. Oo, bitin. Tama, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bitin pala.
ten P one.
Mm-mm. Laking makina nito.
Ayos no, laki.
Ayan. Pero parang mas malalim yun. Parang mas malalim yung isang bangka. Mabuka lang ito. Baka magkaparehas lang ang karga nito. Oo. Papunta kami doon sa isang bangka mga amigo. Oo. Ito yung taas oh. Hindi na ako akyat. Yung camera na itatas natin. Oh, ganda ng ano dito. Ganda ng uh, plaster. Ito wala ko mat. Ayun oh.
Ay, ay,
Sabi ko, kala na may lakas. Pabira ko sa kanila, hindi mabira. Eh, pero lahat na kami nagbira, ayaw bumira talaga.
Ilang bloke na ang yelo nito?
Dubai.
one twenty ang dinadala. Ah.
Ganda nga yun. Northeast yata. Abet ako yan, Northeast.
Mga ilan na yung huli nila ngayon?
Mga nasa tatlo lang daw yata. Tatlong mahigit.
Tatlo. Umuwi dahil lalakas.
Oh, malakas.
Malakas na. Pero marami pa silang yelo.
Sa bodega kalahati pa daw.
Oh, madami-dami pa sanang huhulihin yun.
Mamumukot ka sana kami.
Ah.
Mamumukot. Yung tao ko, si tatay niya eh. Tatay.
Marami-rami marami-rami pang huhulihin yun kung hindi malakas.
Oo.
Oh. Na ito, kapitan, wala.
Layo.
Ah, ito, ito, ito ang kapitan mo.
Hmm.
Uh, si kapitan. <laughs> Uh,
Wala, ay bumalik. Eh, malakas na.
Ay, mag-uwi na yung mga boss ng iba.
malakas ng ano.
Mag-uwi na yun.
Ah, ganun.
Mga kasama niyo.
Wala, hindi na kakayanin.
Oo, ganun talaga pagka hindi na kaya, nauwi na. Hindi na kaya eh.
Sa tabi hindi kakainin. Dito, lagas-lagas no.
Ah, walang styrofoam na, no? Parang wala akong napansin.
Wala.
Puro budiga. Pero yung one twenty bloke, ilan ang bakante mong budiga?
Wala na.
Hmm, nagtagal-tagal ko pala na yun.
Puno lahat.
Ano pala uwi niyo?
Ah, hindi. Saan naglalagay ng isda?
Pagka pinuno lahat ito, dati may ano ito, may styrofoam. Ngayon wala sila.
Ha?
Ngayon isang daan lang dinadala nila para may bakanting isa.
Para may bakanting ano, isang
Isang bodega.
Lalak tayo.
bodega.
Kaya ito na.
Ay, oo.
Wala nang kalma yan, ba't kilala o tangga sa gadagat yan.
Pero kung may styrofoam, ari naman maglagay ng bodega doon sa unahan pati. Yung bodega na nabubuhat lang, fiber.
Kaya dit mga bagong taon,
Ano na, may ano na, pinapagawa. Kahoy din. Plywood.
Ah, kahoy lang. Para dito, para dito.
Oh, para dito.
Luwang na luwang doon, oh. Daming lalagyan ng bodega. Hindi naman makakasikip.
Magagalit ka?
Luwag na luwag naman yung unahan.
Uwi ka ba? Hindi, kauwi ka din. Pagkapas.
Ano. Pagka gusto magdagdag ng bodega mga amigo, kaluwag niya, no. Da kabilaan pa yan, no. Kahit apat na bodega pa idagdag nito, eh.
City. Mas marami pala tao dito.
Oo. Gawa ng one twenty bloke pa lang yelo.
Hmm.
Na ito.
one hundred twenty, twenty block ang kargada nito mga so.
Oo. Kaya lang ngayon, ang kinakarga nila isang daan, gawa ng dati may styrofoam daw ito, ay wala ngayong styrofoam.
Oo nga, may styrofoam dati.
Puno lahat yung lalagyan nila ng yelo ay. Kaya nagbawas muna sila ng yelo para may lalagyan sila ng isda. May pinapagawa naman na pala si Nani, dalawa daw. Dalawang bodega dito kabilaan.
Lalagyan to.
Oo, dadagdagan ng bodega para ano. Ito yan mga amigo. Ito yung pangalawang bangka, yung nire-repair, yung ginagawa pa lang doon, yung ilulusong. Ito mga amigo, ito mas bago kaysa doon kasi yun, yun naman kaya naging bago, ni-repair. Kaya lang para na ding bago dahil halos kasko na lang din naman ang natira ng pag-repair na yun. Oh, ito naman ay talagang pinagawa niya bago lahat, pati kasko. Bago talaga ito lahat.
Kaya yan oh. Patawid nga pala kami mga amigo. Puntahan na uli namin yung isang bangka na ginagawa. Oh. Hindi ko alam kung nandito kami paglusong dahil kami medyo parang matatagalan pa. Baka uuwi na kami. Pero kung pag natuloy kaming bumalik ni Kasuyo, ayun, sasama tayo pagpapabutada na yon. Magbi-blessing. Magbi-blessing daw doon sa ano. Ah, malay natin mga amigo, sunod uh, taon nandito din ako. Gawa ng matagal din naman ako dito. Yung ang may-ari nito mga amigo, ako ang nagsama nung dito kaya karating dito sa Subic eh. Tapos yun, nagkaigi na siya dito. Ah, dati kong tauhan lang yan dito no, nung dumayo ako. Tapos pag uwi ko ng Quezon, hindi na siya sumama, nagtaga rito na. Nakapagdala siya ng bangka dito hanggang sa ngayon nagkaroon na siya ng sarili, malalaki pa, dalawa. Oo, dahil ganun talaga, sinuwerte siya eh. Nagkaroon siya ng uh, pinanser. Uh, may nagpinans sa kanya para magkaroon. Sa Quezon kasi mga amigo, wala pang mga ganon-ganon na mga nagpipinans sa mga mangingisda. Mayroon man hanggang pangkonsumo lang, pero sa magpagpagawa ng bangka wala pa. Yun oh. Pag ganito kalaki ang bangka mga amigo, pag mga ten feet lang na alon, ari mo ng ano, hindi, ari, la, may laban na ito. Ari na nang walang tinabihan.
Malaking, malaking gitbal na. Malaking gitbal yun. Ay, oh, yung kabilaan. Mahigit man ito maliit.
Ano pala ito na ano yan, oh? Ah, mas mabuka pero parang mas mataas naman iyon kaysa dito. Mataas ang parka na yun kaysa dito ano.
Oo.
Ma, ano lang ito, mabuka. Ano, may dose yan o mahigit pa?
Ah.
Mahigit dose.
Mahigit dito, mahigit do sila dito.
Ang buka. Iyon, wala pang onse.
Walang onse.
Oh, pero malalim. Mat mataas. Magpapareha siguro ang karga nito sa kayon. Gawa ng pagsilip ko sa loob ay ano ay. Mataas ang parka na yun kaysa dito. Isang bangka.
Nabawasan ito ng otso ay.
Kaya lang, mabuka naman iyon.
Yung dalawang, yung dalawang plywood.
Ah, ma makipot. Mabuka ito. Makipot naman iyon. Malalim naman siya.
Pero mataas ang parka no.
Oh, mataas ang parka na yun. Dalawang plywood yan, ano.
Dalawa.
Bali, eight feet. Ito, mga seven feet lang. Wala pa.
Nabawasan ng otso yung dalawang yung eight feet eh. otso.
Nabawasan. Malaking bagay yung utso.
Adi adi halos magka karga na yun.
Malaki yun.
Yung otso na yan ay ano, yung isipin mo lang yung, yung bangka natin, ang napadagdag laang ay tin, walong, ah, sampung pulgada lang ang napadagdag.
May barilis yun. Ito wala.
Ang napadagdag naman sa yelo ay tinsi bloke.
Alam, buhay na buhay yung
Oh, isipin mo yun.
Kasama ako doon paglaot.
Kaya ay itong lapad na ito, yung otso na nawala na yun, kung yun ay nandito.
Oo, patik yan. Ha?
Sama rin sa Berniak dito, yung vlogger rin eh.
Baka ang katumbas na yelo ng walong pulgada na yun, katumbas yun ng mga singkwenta bloke na halos.
<laughs> Bali ang vlog rin eh. Ayos yan.
Kaya,
Ang dagdag sa karga.
Ayun ang ano eh. Ayun ang kasi taas sana oh.
Kay tata, dito matulog.
Yung Krisha na yun.
Oo.
Ay, yung ano, yung Kia na yun oh.
Kala ko dito kayo natulog kasi pag
Eh, ito na, ni, wala pa naman itong sobre. Pag ito talaga gusto mo palaki, pag isinobrehan mo pa.
Oy, sobre lang doon sa may gitna.
Bayad nyo.
O, pag isinobrehan ng, nasubrehan pa yan, ang mapapadagdag na yelo dito, kaya pandagdagan ng singkwenta to. Gawa na ito, gawa na yung singkwenta bloke, ang ibabaw nito, baka malaki na yung tatlong pulgada eh. Na iba, gawa na mabuka na ibabaw eh.
Ah, tama ko dito. Siyempre, tatanong natin kung nakailang araw sila sa laot.
Kaunti na lang ibababa nito eh. Kaya lang, di siyempre masyado nang malapit sa babahan, so sobrehan.
Ah, idol, ah, nakailang araw kayo sa laot?
Malaki ito. Para ka nang nasa bahay dito eh.
Tatlong araw.
Pero magandang kamarutin ng isa, mas mataas.
Mataas lang yun, mataas lang.
Oo, oh, mataas yun.
Magandang kamarutin ng isa dito.
Nasa taas pa kasi yun.
Maluwas, mas magandang kumilos doon.
Gawa ng uh,
Ito, mabuka lang. Ganon din talaga mga amigo, pagka yung medyo inaabot ng may nasa man panahon na obligang umuwi. Kahit na kaya pa sana sa laot.
Hindi kaya naabot pa rin.
marami pa kayong ilong natitira, no?
Pero siguro naman sa kanila, yung tatlong tonelada, hindi na ma...
Ang ano lang daw po eh, palagay sa loob ng bahay.
Gawa ng
Pag maganda presyo, hindi nalulugihin ano.
Maganda ang presyo. Hindi na.
Oo.
Palamig, mapainit naman.
Yun nga lang, medyo
eh, gawa ng scramble.
May balanse konti.
may balance kaunti, medyo kakaunti ang pang New Year pag ganun.
Ay, mga tol, kaya umuwi sila dahil ay may kwan nga po, may ginagawa sila sa laot.
<laughs> Pero ma maigin na lahat, namahal naman yata. Naganda ang presyo.
Gaganda yan, gaganda yan hanggang ano.
Ah.
Tayo na kay, wala eh, isang araw talagang
Napag Mamatat.
Uh, matirhan man lang ng pang New Year. No? Balita yata, mga magti twelve feet ang alon eh.
Saan nyo?
Kaya nagsitabi na.
Gawa ng uh, ang uh, sirisan nito ay walo, tama?
Dos. Mana kayo magpabulok? twenty-two.
oo, mga ganon, twenty-two.
Walo, walo ang service.
Ay di siyam na lang.
Siksik yata eh.
Ayan mga amigo, si, ito yung isang bangka ni Nani.
Nasa, na, napapasukan ng yelo?
Parehas malalaki ang bangka niya. Sige, at uh, abang-abang na lang uli mga amigo at kasunod natin uh, pupuntahan yung bangka nila na isa, yung ilulusong pa lang. Uh, titingnan natin kung anong nagawa na doon kasi ginagawa pa eh. Nag, uh, may mga inaayos pa sila.